Sama po natin yan si pare. Huy, tumingin rito. <laughs> Yan. Nagpuputok po ng fuse yung ano, yung supply nitong radiator fan tsaka ng aircon, ayaw gumana. Ngayon, paano natin malalaman kung yung magnetic latch ay shorted na yung rewind? Di, kunyari nandun kayo, kuhanin niyo yung live nung papasok ng compressor, itap nyo ng kuha kayo ng wire, itap nyo sa positive. O kaya hanapin nyo yung relay. Kung di nyo kabisado yung connection nito, doon na lang kayo magkuha. Kung kabisado nyo sa relay, yung papuntang compressor, dito ko nilagay. Itatap natin ngayon sa battery. Kailangan isang hibla lang, hindi yan magpuputok. Mag-spark man siya, hindi siya magpuputol ng isang hibla. Ayan oh. Hindi siya magpuputol. Pag siya nagputol, shorted na yan. Yung magnetic latch. Tingnan natin ha. Ayan. Kita nyo yun, oh, nagbabaga oh. Ganyan niya kabilis mapabaga yung ano. Kaya puputulin niya yung fuse. Kaya kung ikaw na ano, ikaw na wala kang alam, sa halip na hanapin yung grounded, papalitan mo nagpuputol ng fuse, papalitan mo ng mataas, susunugin yung wiring mo. Lakas oh.
Grounded talaga, pre.
Grounded talaga to. Oh. Grounded talaga. Yan po yan.
Sa ba compressor niyan?
Yan, gumagana na yung pan, ayaw gumana ng pan niya.